Sa oras na tuluyang maipatupad ang ordinansang nagbabawal para sa mga motorista na gumamit ng maingay na mga tambutso o mga noisy muffler, ay mahigpit na itong babantayan ng mga otoridad dito sa lungsod ng Dagupan. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Lawrence Kit Calub, ang siya namang Chief of Police ng Dagupan City Police Station, naabot sa 1,000 hanggang 3,000 ang multa sa mahuhuli nilang gagamit nito at lalabag sa naturang ordinansa. Magiging katuwang ng PNP ang mga barangay officials, Public Order and Safety Office o POSO para sa mahigpit na pagpapatupad nito. At magsasagawa rin sila ng decibel meter na isang aparat na ginagamit upang sukatin ang intensity ng tunog ng isang tambutso. Anya, na kabilang sa inilahad sa ordinansa ay dapat nasa maximum up to 99 decibel meter lamang at kapag lumagpas na ito ay maikukonsidera ng noisy muffler. Bukod sa multa ay kukumpiskahin din ng mga otoridad ang mga maingay na tambutso. Samantala, bago naman ito anya na maipatupad ay bibigyan ng sapat na panahon ang mga motorista at mga establishmento stalls kaugnay sa naturang ordinansa.
Yes po, last week po nagkaroon po tayo ng meeting. Inimbita po tayo dun sa paggawa po ng ordinansa laban po dito sa mga maiingay na muffler and ganun din po sa nagbebenta. Yes, ma'am. So, once na ma-revise na po yung prinopose na bill po natin dito, I mean, ordinance, is a few days from publication, ay i-implement na po natin ito. Yes po, ma'am. Sa Barangay Caranglaan po, meron po silang in-adopt na barangay ordinance. So, yung mga barangay officials and CVOs po nila, sila po ang nagpapatupad. Ngayon po, dito po sa krinakraft po natin na ito, is ang magpapatupad po is POSO, PNP, and yung LGU sa Treasury para po sa pag-collect ng mga fines. So, babantayan po natin yung mga kalsada natin. Doon sa gagawin na amendment or pagpapalit, pagsasaayos nung ordinance, isasaad po doon na magkakaroon tayo ng decibel meter. So, yun po yung gagamitin natin para po i-check yung ingay po ng tambutso. So, doon po is ilalahad natin, nakalahad po doon na ang maximum na decibel is up to 99 decibels only. So, pag lumagpas ka doon at revolve or nirevolusyonan po yung motor hanggang 2.5, pag nag-exceed doon is considered po siya na noisy muffler. Ito po is specifically para sa mga motor na 400 cc pababa. So, Ito po yung sakop ng ordinansa po na krina-craft po natin ngayon. Yes po, dito sa ordinansa na ginagawa po natin ngayon, nakasaad po dun na magbabayad po ng 1,000 pesos sa unang pagkakahuli yung gumagamit, mahuhuling gumagamit po nito. And 2,000 sa sunod, 3,000 and plus confiscation nung pinalit or yung customized na tambutso. Itong ordinance na ito is nakaangkla pa rin po dun sa RA 4136 na sinasabi dun na pag pinalitan yung default or yung nakakabit na tambutso is kuwan pa rin po, paparusahan dito sa national law po natin na ito. Especially pag exceeding na po dun sa noise level na threshold ng isang tao. Yes po, nai-propose din po natin na magkakaroon po ng impounding area para po dito sa mga tambutso na mako-confiscate po ng POSO and PNP. Yes po, kaya nga po may publication po itong after po magawa itong ordinansa na ito, may publication period po siya. So this period, ito po yung time para i-advertise po or gawing warning through social media, prints. Ganon din po, pagsasabihan po natin yung mga establishments, mga stalls na nagtitinda para they are aware dito sa ordinansa ito bago po natin i-full blown na ipatupad. Yes po, ito pong ordinansa ito sa mga motorista, makipagtulungan po tayo sa ano to, sa LGU and sa mga kababayan po natin dito. Maging concern po tayo sa lahat po ng mamamayan dito po sa Dagupan. Ito pong krina-craft o ginagawa na bill is hindi lang po para sa mangilan, pero para po sa karamihan. So, yun lang po, magkaroon po tayo ng magandang relationship.
Para sa programang Bombo Hanay Udugto, Patrol numero 1, Bombo Ira Chicano, nag-uulat. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!